Good day mga katito Bhar! At for today's video po ay tayo po muna ay uh, magbasa at mag-share ng salita ng Panginoon. At napakaganda po ng uh, mensahe ng Panginoon sa atin sa umagang ito. Dahil ang sabi po ng Panginoon sa kanyang salita dito sa Matthew chapter eleven verse twenty-eight, ang sabi po ng Bible, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." So napakaganda po ng mensahe ng Panginoon sa atin. Dahil sa araw-araw po ng ating buhay ay nararanasan po natin yung mapagod, uh, nararanasan natin yung uh, puno ng problema sa ating pang-araw-araw na buhay. Dahil ang buhay nga daw po ay full of uh, discouragement, full of uh, problem. Dahil nga po, uh, dito po sa mundong ito ay talagang tayo po'y daranas ng mga pagsubok na kung saan ay kung sarili lamang natin yung ating aasahan at uh, tayo hindi lalapit sa Panginoon, ay wala pong uh, kasagutan o wala pong kapahingahan ang ating uh, isipan, ang ating puso at ang ating katawan. Kaya ang sabi po ng Panginoon ay tayo po'y lumapit sa Kanya dahil tayo mga napapagod, uh, tayo mga nabibigatan, ay siya lamang daw po ang magbibigay ng kasagutan at kapahingahan po sa ating mga uh, problema na nararanasan po sa bawat araw po ng ating buhay. Kaya uh, napakaganda ng salita ng Panginoon at napakaganda na tayo ay uh, lumapit lamang po sa Kanya dahil uh, ano man yung ating uh, naabot o ano man yung ating kalagayan sa buhay natin ngayon, ikaw man ay uh, may posisyon sa gobyerno o uh, mataas ang posisyon mo sa iyong trabaho, ay baliwala po lahat ng yan kung diyan po tayo mananangan dahil uh, dumaranas po sa atin ng problema at wala pong Wala pong exempted sa problema at wala po tayo kasing ano eh, uh, contentment. May ano man yung uh, kalagayan mo sa buhay ngayon, ay alam ko hindi ka pa rin masaya. Ikaw man ay puno ng uh, blessings, ng uh, kasaganahan sa buhay mo, pero may hinahanap ka pa rin na hindi yan mapupunan ng anumang karangyaan dito sa mundo. Kaya sabi po ng Panginoon ay tayo po'y lahat ay magsilapit sa Kanya at siya lamang po ang magbibigay sa atin ng kapahingahan sa ating buhay. Kaya maraming salamat po sa inyo pong uh, oras at salamat po sa inyong panonood sa aking channel. At nawa itong uh, mensahe ng Panginoon ay ito po ay inyong uh, basahin din o inyo din pong unawain para tayo pong lahat ay makaranas ng kapahingahan. Walang iba po kundi yan ay sa Panginoong Diyos lamang. So maraming salamat po. At ingat po tayong lahat, ano man yung ating ginagawa, ano man po yung ating uh, mga gagawin sa buong araw na ito, ay tayo po'y lumapit sa Panginoon. So maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Thank you po. At yan po, may nakuha na tayong booking. At dadalhin ko ito sa Diliman, Quezon City. So malapit lamang po yung pick up. Dito lamang po sa San Juan yung aking pipick upin. At tinatawagan ko sila, hindi sila sumasagot. So ang gagawin ko, pipick upin ko na muna para makita natin kung pwede natin ulit itong sabayan ng another booking para lumaki yung ating kikitain sa buong maghapong ito. So samahan niyo po ako at pick upin na natin yung una nating booking for today. Let's go! Diyan po, na-pick up ko na isang oxygen tank yung ating na-pick up dito sa first booking natin. At dadalhin ko to sa sa may Diliman lang, sa Bisayan sabi nyo. So sasabayan natin to dahil ah, napakaliit naman ng ating ah, na-pick up, kaya pwedeng pwede natin sabayan to ng one thousand kilograms o six hundred, basta same location at the same yung ating pagdideliveran ay walang problema yan. So abang-abang tayo at papakita ko sa inyo kung paano natin to masasabayan. Okay, let's go!
At yan po, nasabayan na natin ng another booking. Ito, papuntang Matandang Balara. At the same location yung ating pagdadala dadalhan. Ito naman, at tinawagan ko, ang pipick upin natin dito ay yung W P C, yung panel board. So kukunin ko na. At same location din yung ating pagdadalhan sa Quezon City. Alright, galing ako dito sa San Juan. Ito, City of San Juan. So pag pin-, pinuntahan natin to, dito lang pagkatawid natin ng S M Santa Mesa ay nandito na yung pangalawang booking natin. So pick upin na natin. Let's go! At nandito na po ako sa pangalawang pick up. Ito na yung ikakarga natin. Anim na peraso na W P C. Yung mahaba lang to. At napakagaan. Kung pwede nga lang mag triple booking ay kasyang kasya dito sa ating sasakyan. Ayan. Okay na. O, tingnan mo, ito lang ang karga ko. Itong mahaba at saka yung oxygen. So parang walang karga. Ayun naman, toolbox natin yon. At pinipicturean nila sir. Okay. Ayun. <laughs> At yun po, naibaba na yung oxygen dito sa compound ng Europlant. So natagalan tayo dito dahil yung engineer ay mga wala dito, tapos kumakain naman yung ano, yung mga nagtatrabaho. So pinababa ko na at binayaran na ako sa GCash. So deliver ko na itong pangalawang booking dito rin lang sa Diliman. Let's go! Maganda at maliwalas ang panahon ngayon dito sa Commonwealth Avenue. Ito lang yung ano dito. Pag dito tayo nag-deliver at sa kabilang area ka magde-deliver, napakalayo po ng U-turn dito. So maganda-ganda yung ano ngayon, yung daloy ng trapiko dito. Dahil everyday na napapadaan ako dito. Pagkahapon po ay sobrang bigat na ng daloy ng trapiko at mga Uh, itong napakaluwang na kalsada na to ay punong-puno ng sasakyan. Kaya blessing, ngayon ay maluwag-luwag pa. At dito sa dito tayo sa kabilang side magdi-deliver. So yan po, malapit na po ako. five minutes ay nandun na tayo sa delivery drop off. Second delivery natin. At abang-abang na tayo ng next booking. At yan mga katito bhar, five hundred yung kukunin ko. So wala akong barya. Nagpabarya pa ako ng ano, palit pa ako ng seven eleven. Thank you ma'am. Bumili pa ako ng merienda sa seven eleven para lang masuklian. Kasi yung mga binabayad sa akin eh GCash. So nagbili na lang ako ng siopaw para masuklian si madam. So yan, naibaba na natin yung pangalawang delivery natin. Dito lang. At magmemerinda muna ako, tapos kuha na ako ng another booking. Ayan po, may nakuha ulit tayo na booking papunta ng Taguig. Mga hamba ang ating dadalhin doon. At ang booking po na ito ay how much? one thousand ninety-six. May high demand to, kaya ang laki. four hundred thirty-two yung high demand. So nakikiusap si sir na kung pwede, huwag ko nang sabayan dahil may oras daw to ng deliver. Okay na kasi maganda naman yung payment. So puro hamba. At saktong sakto to kay si Maron. Nagtataka sila, ang haba daw pala ng Nissan Urvan sa L three, sakto lang to eh. Alright, sige po, at kinakarga lang tapos i-deliver ko na agad to. Grabe dito sa looban po ng ah, Diliman, may shortcut na pinadaan sa akin tong si Google Map. At ito po, grabe oh, looban talaga. <laughs> At akala ko nga walang daan eh. So ang labas pala nito ay Republic Avenue. At itong hirap dito pagka hindi mo alam yung daan, bigla kang papasuotin ni Google Map kung saan saan. At natunton din natin yung talagang daanan ng sasakyan.
Continue on Republic Avenue for one kilometer.
May mga dinaanan kasi ako na looban yung pinagdeliveran ko. At nandito na po ako sa delivery drop off. Isa lang yung nagbababa ng mga hamba. So assess ko lang siya dito. At baka naman may tatawagin pang katulong. At abang-abang tayo ng another booking. Complete na natin to. Ganito lang po pagko-complete. Start unloading. Tapos picture natin. Nakatunayang binababa na. Ayun. Confirm. Ayan. May mga as i-rate mo lang siya. Give rate. Ayan. At yan, wala na tayong booking. Accept tayo ng another booking. Alright, hintay-hintay tayo. At ito, may na-pick up na ulit tayo. Halaman naman. Dadalhin natin to sa Loyola Heights, Quezon City. So dalhin na natin. Let's go. Grabe, wala pa rin pagbabago dito sa C five. Ah, talagang napaka-traffic pa rin. Ah, matagal ng problema ito dito sa C five. Lalo pa ngayon, magdi-December na. At kagaya ng ano, ng lagi nating nararanasan na traffic, kahit gaano karami ang booking sa Lalamove, kung naipit ka naman sa ganitong traffic, ay wala rin. Wala rin yung malaking kikitain natin kapag ganito lagi yung ating nadadaanan, napapagdeliveran. Kaya susunod ay talagang umiwas din po tayo sa mga booking na madadaanan natin yung ganito ka-traffic. So malapit lang yung papagdalhan ko nito dahil sa traffic na ganito ay naantala yung ating pagde-deliver. At hindi natin alam kung makakapick up pa tayo pagdating ng pagtapos natin mag-deliver. So sige po, update ko po kayo kapag makakapick up pa tayo ng isa pang booking.
Ganda ng building. Maraming ilaw. Dito na tayo sa may C five Ortigas. At yan yung Concentrix building. Grabe, hanggang ngayon traffic pa rin. Whew, pagod na. Ito alam kung hmm, pinakarga lang sa akin.
Pinakarga lang. Eto ano to eh, money tree yan.
Parang rubber tree yata yan, ano?
Ha?
Rubber tree.
Rubber? Anong rubber?
Ewan ko.
Parang feeling ko yung pinakamalaki na ng money.
<laughs>
Money tree.
Ah, oo.
Di ba may mini?
Oo. Oo. Sige po, thank you.
Thank you. Ingat po.
So, naibaba ko na at sobrang traffic.
Traffic.
Opo. Good evening mga katito Bhar. Ako po ay nakauwi na ng bahay. Ah, sa buong maghapon po ay tayo ay naka-apat lang na booking. At dahil ah, sa sobrang traffic yung ating napagdeliveran ay yun lamang yung ating nabiyahe sa araw na ito. Kaya next time, yung mga alamin natin yung mga lugar na ma-traffic dahil naapektuhan din po yung ating pagde-deliver kapag uh, uh, nakakaranas tayo ng mahabang traffic. Uh, unang-una dyan po sa C five. Pag dyan po kayo napadaan ng uh, mga rush hour, talagang uh, aabutin kayo ng mga dalawang oras. Yun po yung aking naranasan dyan. C five, tapos dyan sa Pasig, yan, traffic din po dyan. At yung papuntang Commonwealth kapag hapon na ay napaka-traffic po dyan. So maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po sa ating YouTube channel. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.